Hello guys. Kain tayo.
Ginagawa ko
Pagpunti ang kanin ko pala, nilagay ko na 60.
Pero Tinakpan ko yun yung nilalagay.
Binalik eh. Talagang nagsarili siya ng ano niya. <laughs> Kain tayo guys.
Marami ba tong pansit?
Meron pa isa dito.
Kamay, magkamay.
May kamay doon.
Magkamay na lang.
Kamay na lang.
Ate, magkakamay ka?
Nakita ko din kanina.
Daming ninakaw.
Kinuha Ate Karma.
Ang daming ninakaw.
Sa ninakaw nyo.
Ayun pa lang yung ano. Uy, wag naman masyadong obvious kayo dito. Naka-video tayo.
Ninakaw nino.
Siyempre, si birthday celebrant.
Birthday celebrant. Nagtakaw ng kamay, nagtakaw pa ng baso sa McDo.
Bas.
O, di ba? Birthday niya ngayon.
Saan ka pa? Ay, bumili kami. Ay, nabumili daw siya.
Kumuha lang si Ate Miren ng tubig sa McDo.
Nauhaw nga ako eh. Hindi ko alam na baso pala yung baso.
Ako daw. Kain na. Happy birthday to me. Happy birthday. Uy, hindi ka pa kayo.
Gutom na sila, wala nang pray.
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me.
More birthday to comes.
Salamat sa pagkain.
Long life.
Wish you long life, happiness, and more money.
Sana all, araw-araw birthday. More money.
And
More money para more food.
<laughs>
<laughs> More money talaga. Sarap naman, Joy. Sarapan mo. Sarapan mo yung kain. Ang sarap naman ng pansit. Ay, hindi pala masarap. Alat.
Binawi. Ang bilis nagbawi, hindi daw masarap.
Sabay binawi eh.
Naalala ni Ate Jet kung sino yung nagluto eh. Kaya binawi niya agad.
Tao ni Joy eh.
yung suka. Palagay ng suka.
Hindi masarap no. Bakit ganito yung lasa niya? Parang Sarap yung ano, yung may suka. Kanino ba yan?
O, diba?
Kalalagay lang kasi ng sili. Parang ayoko ng pansit, pero napipilitan na lang ako kumain.
Napipilitan pero parehas sa loob.
Kaya na nga ako, parang napipilitan na rin akong kumain.
Yung birthday girl, hindi na kumakain.
Parang kulang yung lasa niya. Di ba? Kakain na nga ako, parang napipilitan nga rin ako. May karne lang siya, pero karne lang din talaga yung repolyo.
Ganun talaga yung mga hindi marunong magluto.
Tapos yung repolyo, lasang repolyo din. Okay na to.
Kasi
Pwede na.
hindi naman kasi pwedeng maglasang ano, broccoli yung repolyo. <laughs>
Ay,
Hindi kasi nila inano, hindi kasi nila inano kanina paglagay.
Bilisan. Napulaan din yung naglagay.
Hindi masarap na rin yung naglagay.
Napulaan din yung naglagay ng sili. Ang bihira.
Manamis-namis na may suka.
Timplada yan, ano, ate, ano, timplada.
Timpla mo.
Kulang lang kasi siya ng, ano talaga sili. Saan ba ito pwede ilagay?
Ako ang titikim kung anong lasa ng pansit. Sarap yung pansit mo. Ay, andyan na si Madam.
Nandyan na yung magbabasurang maganda.
<laughs> Magbabasura talaga eh.
Hoy! Tumuloy ka na dito, wala na, kinuha na namin.
Uy, kinuha na, nandito na.
Yaya, nasa amin na.
Oy, asan na? Tapos ka na muna.
Apat, lima yun, di ba?
Lima yun, pero hilaw pa.
Nandito na yung mayamang magbasusura. Ano yun? Magbabasura.
Ala! Lasang spaghetti! Diba? Tingnan mo yan. Ay, wow! Sana all! Nandito na yung birthday celebrant.
Ano na, madam?
Ala, andyan na yung my birthday!
Nandito my birthday kasi ako naka-bestida.
Balikan ko na ng damit. Baka, ano, malaon na.
Oh. Akin yung isda na yan.
Ala, kararating pa lang, nakita na agad.
Wala ba?
Tanda niya. Binabantayan ko na nga eh. Tanda niya. Kinain niya sa bahay ng isang araw yan.
Ah.
Coke yan, yung sa lata. Mabait ang lola niya eh.
Ay, yung binili.
Mabait yung lola niya. Pinapadala sa kanya.
Bait na ng lola ko ngayon. Nagpadala sa, hindi naman sabihin na, inumin ko.
Mabait na ba? Mabait na. Kasi pinapakinggan niya lagi dun sa video. Wala daw siyang kape, binilan siya ng kape. Ito Diyos siguro yun. <laughs> Sabi ko, wala akong kape. Binilan siya ng kape. O, di ba?
Ano?
O, ito na nito. Ano saan ka na nito?
Ay!
Oh.
At dapat may isa.
Wala na Ilaw pa?
Maganda nga yung hilaw.
Deb, dyan mo nga to, Deb.
Ay, ewan ko mamaya.
Diyan sa loob, kay malaki yung ano.
Ay, wala na.
Yung nandito nasira na. Ay.
Ah?
Diyan mo nga to kay ate.
Kanino ko ba kasi kinukuha yan?
Oh, huwag ka na magalit, huwag ka magalit.
Ayaw mo ibigay. Wag mo na.
Lang. Tignan mo na wala na tuloy.
Talikod mo.
Yung? Ay.
Bakit?
Hindi pa.
Harap mo yung talikod.
Hindi pa.
Huwag mo i-ano, huwag mo iharap.
Ano yun?
Hindi pa.
Ay, meron pala nakabukas.
Gitna mo, Je.
Oh!
Ay, De, sa una ng konti.
Hindi, pag hindi nabuksan yung nakalata sa 24.
Ay, tao, may kung nga nabuksan na.
Layo mo pa.
Ba't nakabubuksan na nakabuksan?
Ayun na na.
Bakit yan lang kanin?
Oo, magulog na din.
Ito na lang kinakain namin pansit.
Ayan yung pansit eh.
Joy, yung pwesto mo dyan, yung tent, parang
Asan si Ate Yole?
Matagal nga mo daw, sabi na niya.
Na,
Andito na sa amin.
mataas naman, tinaas mo, Deb.
meron na lang. Ah,
Dadagan na eh.
Ibaba mo ng konti.
para makita nila.
Para kita tayo lahat.
Hindi.
Okay.
I-off mo na.
Ang galing ko sa dati.
Siya lang naman ako dito. I-off mo na, i-off mo. Nasa gilid, hindi na ako kita.
Yung?
Hindi kita.
Maganda nga yun.
Ilayo na konti.
Bakit?
Ilayo ng konti. Yan.
Sino to?
Layo mo pa hanggang.
Sa dulo ng walang hanggan. Ganyan! Yan!
Yan. May video din dyan?
Yan. Binibidyo ko tong pagkain lang.
Paano tayo dito? Hindi nakita. Tent naman ang kita.
Pagkain lang nakita.
Video mo na lang.
Palibutan tayo ng video.
Ibibideo nga yan. Video din pa. Hindi pa siya ready.
Huh?
Ano yan? Reality show?
Ram, okay na.
Ay, kanina ko pa sana inon kasi sinabi ko na yung masarap yung pansit kanina. Ulitin ko na lang. <laughs>
Tikman mo uli yung pansit.
Happy birthday sa
Baka masarap na ngayon.
Tikman natin ulit yung pansit kasi parang
magba-birthday.
Parang tabingi naman.
Hindi.
Oo, nakabideo siya.
Oh, ayan, oh. Ang dami nilang pagkain, guys.
Ano bang gusto mo?
Makikain lang.
Naka-video. Naka-video nga siya.
Ay, umimik. Ibibideo ko nga. Happy nga, happy ta makabuntot ka.
Ready na? Sabihin mo pindutin.
Ayun.
Pindutin na.
Pindutin na daw.
I-ready mo ka rin ipindot mo.
Kasi sabi niya, video.
One.
1, 2, 3, ready, go.
Sabi nga. One, two. Video at Awan eh, nakabidyon.
Ano ba yan?
Ha?
Ito lang mabati ang pwesto ng bakot. Ano sana dapat sa akin na ba?
Hindi kita.
Ano na bang lagyan ako dyan?
Ina, nakatutok pa eh.
Ay, pangit! Ang laki!
Ayan nga. Dito sa iyo.
Ang laki talaga.
Bahala kaya yan basta kakain. Walang gloves.
Meron. Meron dyan.
Pinggan niyo man ang bigay, huwag ng pinggan.
Uy, ni.
Diyan. Diyan sa gilid. Okay lang yan.
Yan, okay na, bes. Okay na yata.
Doon kaya kami.
Hindi naman kami kita dito sa gilid.
Hindi naman kami kita.
Dito yung birthday girl.
Kita! Hoy! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang kitang-kita, oh! Ala, yung tiyan ko ang laki.
Nagalit.
Dapat baka
Nagalit na yung videographer.
Nagalit na. Gutom na yan. Gutom na.
Gutom na yan.
Gutom na kanina pa yan eh.
Oh,
Atak pa.
Tapos baka punta ka dun sa Ayan.
Oh, pindutin mo na yung ano.
Hindi nakatatakpan.
Video, video. Video.
Ayun na yung isa, yung
Pwede ka naman kumita mamaya.
Ay! Bahala kayo basta.
Masarap ang pansit.
Ha? But
Bahala kayo. Basta kukuha ako dito.
Tikman mo lang yan. <laughs> Masarap yung spaghetti.
Sino nagluto nito?
Lasang spaghetti yung pansit.
Natatakpan.
Oh?
Nakikita kayo.
Natumba na.
Ay! Kaluluwa.
Yan kasi reklamo ka ng reklamo.
Kasi naman si Evelyn, akin na nga yan, dito na
Ante.
Ate, pahingi ng atay.
nga kasi yan sa may pwesto ko.
Yan o, sa puno. Ilagay mo. Yan na lang sa may puno.
Akin na, akin na.
Puno. Sa may puno.
Deb, akin na.
Yan sa may puno. Tayo niya ng ganyan. Oh, yan.
Yan.
Akin na nga. Naku, pag nahulog pa yan, nako.
Bahala kayo dyan. Basta kakain kami.
Ay, hindi. Mahulog yan.
Oh.
Ay, nako.
Magkagulo kayo hanggang gusto nyo.
Hi, guys!
Welcome to my...
Welcome to my vlog.
Channel.
Hi, hi vlog!
Vlog. Siyempre, guys.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Guys, tignan mo. Kuhang-kuha ka dyan.
Saan?
Ito
Ah, ito. Please, can you? Thank you.
Ay, naku, pag ibinitay naman, lalong delikado.
Asan na yung
Dito na kay Joy.
Ah, bahala kayo. Basta kumakain.
Thank you.
Bahala kayo.
Basta bahala kami.
Ano to? Mag-vlog ka,
Bicol Express.
Anghang?
O, syempre, Bicol Express nga.
Yeah. Bahala na.
Bahala na si Batman.
Starte mo yan.
Gusto niya kasi kita lahat.
O, syempre, para kita
Hindi ah.
Ay, ang liit
ka rin.
Dapat doon.
ng cellphone mo eh. Kukuha tayo lang.
Ang liit nga ng cellphone mo eh. Paano makukuha lahat?
Kuha na yan lahat.
Hindi akin to.
Ay, gusto mo pa yatang ilaglag eh.
Tama yan si Evelyn. Ay, naku, isa rin yan.
Yan na.
Oh, ano ba? Ano pang gusto?
Diba?
Tama ba yung gawa? Tapos,
Oh.
Sabi meron
Ikaw na ba?
hindi, ibig ko sabihin, ano yan, pwede ba yan? Nakatagili yung,
Pwede yan.
Ay, ang dami niyang reklamo. Ibigay mo.
Pwede yan.
Pwede yan.
Pwede.
Pwede.
Pwede na ang tao kumuha.
yung camera din daw.
Oh, pwede. Asa yung plato ko?
Uy, ba't namatay?
Yan na naman.
Saan yun?
Yan ka na magturo ka.
Oy, asan yung plato ko?
Ano ko? To the world. Ito yan sa'yo.
Ayan, oh.
Sisi!
Asan yung camera?
Ayun naman camera yun eh, sa Facebook yata yun eh.
Ay,
Oh, wag nang pakialaman ako na. Hindi mo alam ang password.
Ay, sagot.
Basta kanya na yan.
Tapos pag siya naman nandyan, nalalaglag.
Huwag mo nang galawin, kanya na yan.
Ah, sige. Busy lang kayo mag-ano kakain ko.
So, kami busog na kami. Kasi yung isda, kayo na lang mamaya.
Magbaka-busy kayo dyan, kabasta kami kumakain.
Ako ang nahuli, ako ng busog.
Ay, sabi hindi na niya alam ilagay.
Sarap.
Sili?
Pareha.
Hindi ko alam kung anong masarap kasi masarap lahat.
Dali pareha.
Gusto kong kainin lahat.
Naimas Ata pareha kung saluyot. Yung saluyot.
Hindi, tama na yun.
Data.
Dito banda. Malaki yung space dun kay ate, sayang.
Saluyot nga lang data. Yung ano, yung okra. Oh, saluyot mo lang. Alawa pa si Pariana.
Ada pariana ni, nagado pariana tini.
Friend, kuha na ba lahat?
Hmm.
Naghanap ng pariya, nasa harap niya yung pariya.
Ay, pariana.
Ay, sopa kay ate. Ayan na.
Oh.
Huwag niyo na akong kunan.
Okay na yan?
Hindi naman niya birthday, hayaan mo na.
Titikit na lang ako mamaya.
Sana yung may birthday, yung may birthday pa yung hindi kasama.
Ganyan mamaya.